Ano yan? Nakita kayong ano?
Semi na lang naman tayo, ganito, ganyan ang bulalo natin. Ayan, may apat.
Uy, saan kayo kumain?
Wala pa.
Ano?
Same lang.
Ayun o, Gcash lang oh. Ayun o, Gcash. Kanto pa. Ano sabi mo pala?
Sa Presto?
Oo. Ah, pili tayo.
Pili ka muna. Yung may iba pang ano.
Sige.
Kasi sabi mo, dito.
Ah, ayan o, pay via Gcash. Ayan o. Kasi wala tayong cash. Saan yung naririnig mo? Yung nakikita mo sa TikTok, saan banda?
Ayoko nang ganyan nagbebenta.
Oo, ayoko din ganyan. Nauurat ako. Hindi na lang tayo hahayaan mamili eh. Sinisiraan pa yung iba.
Hindi pinapansin pag ganyan. Para kami langaw na tulong.
Parang hindi naubusan ng tao dito eh.
Ito kasi yung sikat nilang bulalo.
Kumbaga, kahit hindi naman siya meal time. Hindi naman siya meal time, madami pa rin tao.
Ito oh. Gcash din naman sila.
Kaya nga, parang halos lahat dito Gcash eh. Oh my God, sa dami. Oh, sige. Ilan tayo? Oh, sige. Ito yung napili namin.
Ay, muna to, diba dyan sa ano? Para maluwag muna pag
Grabe.
Lechon paksiw at saka beef tapa. Ano to, ate?
Ah.
Gusto na?
Oo, sige, kumuha na kayo. Wala siyang corn.
Wala nga, no. Oo nga, no.
Ano pa yung lechon paksiw pa tayo, di ba?
Oo.
Wala pa palang ilaw yan.
Ano pa pong wala?
Lechon paksiw at saka yung ano, yung susi ulam.
Hindi, wala ba talaga? Kasi baka mamaya ganyan na naman. Baka mamaya wala na naman kasi sila na naman magdesisyon kung anong ilalapag nila dito.
Ano yan siya? Tsaka yung isa pa po.
Ayun na nga po.
Baka sabihin, dinalawa ko na lang yung lechon paksiw.
Oh, ito na guys.
Ayan si Aisel, oh, kumukuha. Doon na lang po sa kabila.
Kabila.
Wala na pong space dito eh. Muntik na. Ayan sa'yo, Marky. Lechon paksiw.
Yung sabaw hindi nakakapaso ng bibig.
Malamig din.
Maligamgam.
Ay, kung ano, may apoy pa ba? Di pa, di ba? Che. Ano yan, Polo?
Ha?
Ano yung yun doon? Yun yung nasa tabi mo?
Ewan ko, tapa yata.
Beef tapa pala, beef tapa. Oh, may sisig pa. Oh my God. Kompleto na lang, di ba?
Oo. Ito na po.